Ready na po ang ating sinaing. Ayan ang ating kanin. Yan na po ang ating sibuyas, ginisang sibuyas. Pansit canton with enoki mushroom. Ayan na po ang ating enoki. Igigisa lang po natin siya sa sibuyas. Ayan, halo-haloin lang po. Lagyan natin ng kunting soy sauce. Hindi po kasi ako maalat magtimpla, kaya kunti lang lagi nilalagay ko. Then, halo-haloin lang din ulit. Then, lagyan naman natin ng tubig. Ayan, kunti lang. Ayan, pag kumulo ng konti, ilalagay naman natin ang ating noodles, ang ating pansit canton. Ilubog lang po siya. Balik, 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 baliktarin natin para lumambot. Tsaka medium fire lang. Ayan, halo-haloin lang po siya. Ilubog-lubog para lumambot ang noodles. Ayan na po ang ating pansit canton with enoki mushroom. Lagyan natin ng sibuyas ibabaw pan toppings. Tsaka masarap yung sibuyas na dahon. Pampalasa din po yan sa ating pansit. Magpiprito naman tayo ngayon ng tuyo. Ayan, ilagay na natin ang ating tuyo. Sarap. Ang sarap. Mapapadami naman ang ating kain. Maraming rice. Only rice. <laughs> Ayan na, malutong na ang aking pagkaprito ng tuyo. Pati ulo, walang patawad yan. Kinakain ko lahat yan. Maiwan lang yung balat ng tuyo. Papapadami kain ng rice nito.
Bawal ang diet muna pag tuyo ang kasama <laughs> ang ulam. Prutas, makulay, para makulay ang buhay. Kumain ng prutas. Ang sarap sa morning. Thank you for watching.